Nagulat ka ba kung bakit may copyright warning bigla sa videos mo? Baka hindi mo alam. Pwede itong makaapekto sa views at kita mo online. Katulad nito guys, na-receive ko po ito sa aking notifications. I-tap lang natin ito. Ito po yung pwede nyo pong gawin. There are changes to your video. Ayan, tap lang natin ang see details. There are changes to your video because of copyright match. So, ang ibig sabihin dito guys, may parte ng kanta o audio sa video mo na pagmamayari ng iba kaya naglagay ng ads at sila ang kikita, hindi ikaw. So, tap lang natin guys ang continue para ito yung gawin natin. Kapag meron po kayong na-receive ng ganitong mga notifications, ayusin niyo po agad kasi makakaapekto po ito sa kita natin dito online, okay? Ngayon guys, how does copyright work? So, tap lang natin dito ang continue. Then, how to make sure your content doesn't violate copyright law. Yan guys, pwede nyo po itong basahin para alam natin kung ano po ang dapat natin gawin dito. Okay? So, tap lang natin ang continue. What would you like to do? These are the available actions you can take regarding to the changes to your video. Accept changes, submit dispute, remove video. Sa akin guys, i-remove mo video ko siya. Then, tap lang natin ang continue. Then, tap lang natin ang delete video. Kaya tandaan, kapag gagawa ka ng content or video, iwasan ang mga copyrighted music para walang abala at ikaw ang makikinabang sa ad.
Para malaki ang kita natin.
Pwede po natin guys lagyan ng music yung mga video natin. Pwede naman po guys. Kung may natutunan ka sa aking video, huwag niyo lang pong kalimutan na i-follow ako at i-share ang ating video para malaman din po ng iba kung ano yung dapat nilang gawin kapag nagkaroon sila ng violation na ganito.